Si Ate.
Si Ate. Si Ate.
Good morning! Hi! Makeup sesh na! Getting ready for Anna and Carvin's wedding.
Ayun.
Nakakainggit.
Kailan ka ba kasal?
Um, hindi ko alam, sis.
Naka-makeup ka na, ready ka na nga eh.
Ang ganda niya. Ang ganda-ganda ni Anna. Yung likod pa lang maganda na. Ako dugyot pa din.
Ganda ka.
T-shirt lang. Naka-tsinelas lang. <laughs> Naka-cyclist lang. Lagot. Inantay ko yung alarm clock ko dahil nauuna pa ako. Sabi ko, baka hindi ako magising.
Hindi ka gumanda.
At hindi ako gumanda ngayong araw na to. Pero gusto ko talaga yung maleta niya.
Wag. Wag na gusto ko din yun.
Pag nawala yan, alam na.
Nasa akin yung susi niya. Hindi mo mabuksan niya basta-basta.
Ay, may susi.
Susi to, tapos um, combo yung...
Siya. Ano nararamdaman mo?
Natatakot ako para dun sa luggage ko. <laughs> Nung prangkahan. Natata- natatakot ako para sa luggage ko.
Hindi ba? Hindi para sa kasal. Natatakot ako para sa ano ko lang. Aba, talagang proud mom. Oh, tiga mo.
Tita, sama ka.
Tita, kasama ka, hindi ka magvi-video dyan the whole time.
Yes, pahiram muna.
Oo. Ini-inform ka lang namin na anak mo po yung groom. Pa ako. Or machichinelas na lang ako, sis.
Yan, ganyan lang. Alright, look here.
Hindi naman ata halata.
Smiling.
No. Okay lang.
Ah, yung foot mo, pa-straight lang to.
Chinelas na lang ako.
Hindi, pag ganun.
Woohoo!
Paharap mo.
Ganda lang.
Yan, okay, para better.
Ganda-ganda lang ang labanan.
Okay, straight body cam.
Makita mo yung likod ko.
Yan.
Kukumbol siya ni ako na tumamaya.
Yan.
Tingnan mo.
Isa pa, smiling tayo, everyone.
Open na open.
Very, very binding yung, la- yung loob ng kasal.
Happy X-Day! Group hug!
Very binding.
Group hug!
Very binding.
Group hug!
Ay, Kyrie, hindi ka kasali. Ah, hindi ako ex eh.
Eh, <laughs> hindi ka kasama sa ex.
Mga ninong.
With Ninang over there.
Ayun si Ninang. Yan si Ninang, yung dalawang ninang natin. Busy, busy. Asan yung isa?
Si Ninang talaga, nagtatago si Ninang.
Asan yung isang ninang? Natago. Itong abay natin na conservative. Walang kamalay-malay si bakla.
Oh, laban mo yan. Tutor ka pa.
May, may big hopes po siya na siya na ang susunod sa amin.
Contour-contour. Tingnan mo ang pangarap niya. Nakikita niya na ang mga pangarap dito. Oh, tingnan mo.
Big, ang big, may big hope po siya, may big hope siya.
Robert, Robert, kung nakikita mo man to. <laughs> Saan magpapakasal, ma'am?
Beshi sa ano lang, sa chapel lang. Kasi yung chapel may aircon.
Saan?
Di ba yung chapel may aircon? Baka sa chapel na lang po kami. Tsaka mura lang.
Ay, ma'am, siya tawag ka na.
So, wala lang budget. Bar, yay!
Natay lamig yan.
Oh, ano to, ding-dong?
Yes, next na.
Sabi na eh. That's my idea. Hello.
Ma'am, anong pangalan mo?
Ay.
Ah,
So kahit na mukha kaming Sutay Tommy dito, go lang kami, kain lang.
Ano yun? Ay, may butter na.
Ayan.
Parang kwek-kwek lang siya.
Kuya, balita ko may gwapo daw dito na ano, na waiter. Nasaan na yung gwapong waiter?
Ay, ma'am!
Tayo natin. Ikaw-confirm ko lang, kuya, kasi pinagkakaguluhan ka ng mga friends ko eh. Kung gwapo ka talaga. Hi ka sa mga netizens. Oh, gwapo daw talaga. Okay, thank you. Okay, so, ginawa naming Santo Papa si Carvin. Carvin! Papa! Ina-usher nila ako. <laughs> Kakulay daw. Ano ba yan?
Alin po ang gusto niyong gamitin? <laughs>
Ito, may mahaba pang tela, sis.
Yung ano, yung, yung pinatahi ko kaya kay mama niya, ito yun.
Ayan.
May ginawa kang long sleeve.
Kasi yung saba nito, ito.
Harap-harapan po nila akong binabalahura.
Ano, ano? Damit. Kami din. Sinama ni kay Luis.
Anong problema sa damit ko? Okay.
Maglagay ka ng twenty, bes.
So wala, mahirap lang kami.
So, so mag... Magpapanggap kaming may pera kami, pero tig two hundred lang talaga dala namin. Let's go. Anong tawag sa ganito, sis?
Money chubalek. Money dance.
Money dance.
Money dance.
Money dance.
Hindi niya rin mama niya.
Saan naaabuti ng two hundred ko?
Yes, sorry, two hundred lang kaya namin ibigay.
Bes, asan yung ano? Saan namin? Be, ang mahal ng damit mo tapos pinandiri.
Oh, may one hundred din naman doon, sis.
Pengin pin.
Pagsamahin na lang natin para kunyari marami.
Walang kukuha ng sukli, ah.
Ah, grabe!
Sis, sis, ilagay mo na.
Susuklian ko pa sana to!
Ulit, ah.
Ayan, lalagyan natin.
Bongga naman ang sash nyo.
Kinuha yung isa.
Ang mamahali naman ang sash nyo. Magkano yan?
I-vlog mo yan.
One, two. Ba, ano naman na to?
Happy New Year!
Benta lang yan. Huwag kayo dyan.
Uy, babalik niyo to ah.
Ba- ga- ga- Gagabarya.
Happy New Year!
Uy, Carvin, babalik mo to ah.
Happy New Year!
Merry Christmas, Ninong at Ninang.
Pakita ko ulit, pakita ka kayo lang kami. May pera ka nga, duguan ka naman.
Bes! Ayan na, pwede ka naman manaman manampal
Yan naman nga kami.
<laughs>
Hindi kayo kakabit.
Oo.
Ay, pwede dito!
Grabe sa balat.
Pwede sa balat.
Sa
Ayan, so pack up na kami. Napagod ako kasi binuhat ko yung isang case ng beer. Dahil wala nang mga lalaking tutulong dito. Dahil isipin mo naman nakaganito ako. Super ano kami. Super buhat, ganyan. Pack up na. Ayos na ng mga gamit. To. So nagdala kami ng mga snacks for tonight. Dahil doon kami magsistay sa hotel.
Ay, nako ah. Kaya ano nga anak.
Eh? Here's Abby. Oh my God, oh my God. Look what she's, she's doing.
Ano ba to?
Oh, bakla, mahulog!
Uhulog?
Oo, tama na, best.
Yeah?
Tama na pagpapanggap.
Hawakan mo, hawakan mo.
Ibaba mo na.
Hawakan mo.
Ba- guys, hindi kinaya ni Abby.
Kaya ko yan!
Hindi kaya ng gown.
Paharap.
So here's the groom. Hi, Garvin!
Sabi ko sa'yo, kaya ko.
Congrats!
Hoy, sino sabing hindi ko kaya?
Uy! Ah, ang sexy ni ate girl, oh. Mm.
Go!
Kukunin na po siya ng liwanag.
Tara dito. Tinutulungan ko si Kuya.
Ah.
Diba, Kuya? Ang dami pa tayong energy. Eh, di ba?
Tayo nag-prepare, tayo magliligpit.
Tayo din ang ninang. Tayo din ang... Tayo.
Ako lang ang ninang.
<laughs> Ikaw na nga yung ninang.
Ako pa magliligpit.
Kami na nga yung abay. Kami din ang magliligpit.
True.
Tayo din ang magpe-prepare.
All purpose.
Skuday. Skuday. Sana sa kasal ko hindi ko gagawin to. Hindi ako magbubuhat ng ano. Hindi ako magbubuhat ng mga kung anik-anik. Hindi ako abot sa ganon. Di ba, sis?
Ah, pero kami bubuhatin mo. Kami bubuhat.
Ang kapal ng mukha. Hindi daw ako magbubuhat ng ano, ng kung anik-anik. Pero sila bubuhatin ko. Ayos ah. Nga pala tapos ang pagbubuhat natin. Hulaan niyo kung anong buhat ko.
Ano?
Katawan ng tao. <laughs> Joke. Cake to, sis.
Madaming cake. Actually, kala onti lang na, ano.
Ano to, chinap-chop na cake. Kaso wala na kami lalagyanan, so nilagay namin siya sa garbage bag.
Kiber! Kasi makakainin namin yan mamaya sa hotel.
Oh, okay lang. Kami naman yung kakain. Hindi naman, wag na kayo maging affected. Okay lang kami.
Oo.
Saya kami dito.
Ito po yung namin ito.
No. Ay, ay, ay.
Ay.
Bessie, ang layo pa.
Actually.
Wait lang. Ayan, gawin na natin yung flashlight yan. Juga, majugat to ha. Wait lang. Ah!
Okay po.
Okay.
Nag-a-adjust si Abby. Ang bigat po talaga yung cake. Parang four to five kilos siya.
Sis, ang bigat. Sis, seryoso. <laughs> Ang bigat.
Ginusto mo yan, di ba? <laughs> Iuwi yung cake. Wait, ano to?
Sis, sis, ano nasa taas ng kotse ko?
Eto.
Paki-explain. Ay.
Guys, mga pagkain yan. Check, mukha tayo patay gutom. <laughs>
Pindutin mo nga.
Ano ba?
Okay lang yan, di tayo magugutom sa hotel.
Inano?
Pinipindot, besh.
May hipon, kitang-kita po ang hipon.
Tinake out.
Ito po ang hipon.
Tinake out niyo yung pagkain sa sabi kasi clean as you, uh, clean as you go.
Okay.
So, imbes na magbabayad kami ng five thousand na, um, ano tawag dito?
Additional charge.
Ano, charge, fee.
Na charge. Maglilinis na lang po kami, okay. Okay na kami, kahit pagod na pagod na kami.
Kahit nakadress pa yung iba sa amin. <laughs> Sinangnang.
True. Ipakita mo yung binuhat nating ano kanina. Mga...
Ayan po, binuhat po ni Abby yan.
Hindi pa ba sapat yan?
Kulang pa ba? Ayun.
Ano?
Pauwi na po kami actually.
Kulang, kulang pa ba? Driver pa ako ng mga to. After nito magdadrive pa ako papunta sa hotel. Mag-this mode mo. Girl, tingnan mo, nagpapaputok sila.
Uy, galingan niyo naman magpaputok.
Kami pa ba? Umiilaw pa nga, be.
Sama-sama na natin sa isang lugar para madali na lang, ano, Cinderella ang epekto ngayon.
Hanggang twelve lang tayo ah.
Hanggang twelve lang po, ang paglilinis ko.
<laughs> Oh.
Pagkatapos na to, boom!
Oh, eleven oh five na.
Dadating ang prinsipe ko mamaya.
<laughs> Oh my God.
I'm looking forward to that, Robert. Bilisan mo na pagbubuk papunta dito. Hindi ako nagbibiro. Pupuntahan ako ni Robert dito. Okay na ako. Mercy, last na natin to. First and last na to. Wala nang ikakasal sa atin.
Naku naman, sa kasal mo naman, dapat bongga naman. Hindi tayo tagalinis.
Sinasabi ko sa inyo!
Nademonyo ka! Wala kayong participation sa kasal ko. Baka daw yung mga tela palalabhan din sa amin. <laughs>
Nakakaloka.
Ah.
Tsaka yung mga pebbles daw kikiskisin natin. Tsaka yung pool, lilinisin natin.
Dapat maging pure white.
Oo. Tsaka dati, naku, white na white yan.
Girl, hindi ako na-inform.
Kaya natin mabisita.
Akala ko mag-aabay lang ako.
Actually, hindi ko alam na natin to.
Entourage lang to. Ano nangyari?
Dapat sinabi natin.
Ah?
Girl, gusto ko yung hanggang dyan, ano.
Nakaboots.
<laughs> Nakaboots, nakaboots ka.
Hindi sana nakaboots.
<laughs>
Eto na. Kasi hindi ko ako.
At pati yan nililinis nyo.
Beshi. Malaglag ka para sa vlog.
Best buwis buhay to, di ba?
<laughs>
<laughs> Pasma, pasma to, girl. <laughs> Pag nalaglag ka dito.
Carmen, bakit? Bakit?
Okay na ba yung nilinis namin? Wala na oh, wala nang kalat.
Si Kuya may baril.
Magpapa-ocular pa ba tayo kung okay na ba yung ano?
Ocular! Ocular! <laughs> Check mo!
Kuya, itong ano, saan ba to? Kami na magbibitbit. <laughs> Sige, okay na, madami pa kaming time. Todo nyo na to.
Susundan natin to.
<laughs> Ito, ano, ito sa gitna. Saan ba yan? Dali namin sa taas?
Kuya, yung ceiling nyo, baka linisin pa namin, kuya.
<laughs> Okay lang, linisin din namin yung ceiling.
Kuya, may mga reflection pa ba na malinis?
Friends kami.
Kuya, ano?
Gender reveal na ba, Bes?
Oo. Hindi kami nagjo-joke, mga netizens. Cake talaga to. <laughs> Ikaw mo. Girl, ano na nangyari sa cake natin?
Baby yan, hindi yan cake.
Oh, sino ang order ng cake? <laughs> Ano dito? Hati-hati to. Iuwi nyo na. Ako kakainin ko tong part na to. Ano gusto mo? Ikaw? Ano gusto mo?
Yung may flowers.
Eto, flowers.
Yeah.
Gura-guraray na, sis. Kainin na natin to. Tara.
Hi, Bert!
Uy, si Rob. Boyfriend ko pa, boyfriend ko pala, sis. Okay na ako.
Kayo naman susunod.
Okay na.
Busog ka na ba, Bes?
Hindi na ako pagod. Charot.
Lalaban na ba tayo?
Sasama ka sa laban?
Ah, ito na po. Ito na po ang sunod na ikakasal.
Sorry. Sila pala, lalaban na pala sila.
Maharot.
Kami na lang.
Tapos na. Bahay mo.
Kami na lang.
Sila na daw.
Ako yung lalaki.
Oh, si Joshua ang fifth wheel.
Ano man?
Siya, balloon.
Teka lang, yung
Siya.
Okay na.
pinakawalan niyo yung balloons, nakita niyo naman na parang maayos yung pagkakakluster.
Okay na ako.